Hello! Welcome back to my channel, Nhor Abie Family. Ito na naman ang mamshi nyo gagawa ng kanyang pampa-beauty na free na naman ulit. Ito na naman tayo sa mahilig sa free. Gagawa ako ng ano guys, yung pantanggal ng blackheads, whiteheads natin. Ang kailangan lang natin is uh, puti ng itlog. Ito isang itlog yan. Tinanggal ko lang yung yellow niya. At kailangan natin ng tissue, di ba? So, syempre, maghugas muna tayo para hindi maging oily. So, ako is tapos ng maghugas ng aking mukha. So, now is so, umpisahan ko na. At di ko na papatagalin at para hindi kayo dyan mangalay at di kayo mainis sa mamshi nyo, di ba? So, ayan na. Haluin ko muna ng konti. Ayan. Ayan. Bismillah. Oh, itlog. Gagawa tayo ng cake sa mukha ng mamsi nyo. Ayan. Ayan guys, pupunuin ko lang bago ko ipapakita sa inyo ang kanyang kabuo. So, ito na nga mga mamshi. Punong-puno na yan ang aking mukha. So, papatungan natin ng tissue. Wala kasi tayong gamit na pangmas. So, ito na lang ang gawin natin, di ba? So, ayan. Ipapatong ko yan sa aking makapal na mukha. Ano ba? Ay, ganito. Mm. Ganyan. At, buksan ko dyan para makapagsalita naman ako. Ayun, ito. Ayan na. Ay, hindi. Ano ba yan? Nagtatago-taguan tayo. Iba yung nasa taas, di ba? So, aking papatungan dyan para mas lalong magdikit. Ayan. Ayan, guys. Oh, wait lang guys ha. Pupunain ko muna bago ko ipakita sa inyo para hindi kayo talaga paulit-ulit, hindi kayo mga... So, ayan na mga mamsi. Hindi na ako makapagsalita kasi malapit na siyang matuyo. ten minutes pa tuyo. Nasa harap ako ng ano, aircon para madali siyang matuyo. So, ayan na guys. Papakita ko na lang sa inyo kung paano siya tutuklapin at gaano kaganda siya gawin na ano, pampatanggal ng ating blackheads at saka whiteheads. Pati tsinelas ko nakisali kaya views na rin yan. Ito na nga guys, hindi na talaga ma-open yung aking bunganga. Ayan, tatanggalin na natin. Parang biscuit. Okay. Mm. Ay. Mm. Ayan. Wow. Ah! Ayan. Mm-hmm.
Yan dito. Ah, aray ko, may bigote tayo yan. Patay tayo. Aray. Ayan. Ayan. Tiis ganda tayo mga besh. Yan kasi mahilig sa free. Ayan. Uh, oh. Parang biskwit. Ayan. Ay. Diba? Uh, baliktad na yung mata ko ah. Hmm. Ah, oh. Hmm. Okay. Huh? Tuyong-tuyo. So, ayan yung may natira sa ating ilong. Okay. Ito kasi yung pinaka-ano talaga kasi ito yung laging merong ano, whiteheads natin. Ayan. Sana maitim ano. Pero ayun nga, ayun. Ay, ayun. Ayan. Oh. So, ayan. Maghugas ako nito guys after ko. So, kita nyo na mga mamsi. seven pesos lang. Kikis, kikising, kikinis ng ang mukha ng mga mamshi. Ayan. Ayun. Diba? Hmm. Madilim kasi doon. Ayan ang mga mamshi. So, natuklap na natin. Maghihilamos ako. Diba? Ayan, tingnan nyo. Wow, kinis. Tanggal nga siya. Ayan. seven pesos lang, kikinis na ang inyong mukha. Ayan na mga besh. Maghilamos muna ang mamshi nyo, ha? So, ayan na mga mamshi. Tapos na ako maghilamos. So, ayan, diba? Hmm. Ayan yung pinupuruhan ko lagi yung dito ko. Kasi nga, yan yung laging tinitirahan ng mga blackheads at saka whiteheads. So, ayan. After ko niyan guys, hindi ko na iano sa inyo. Pero ito lagi ang nasa huli. Pinapalamigan ko ang aking mukha after ko mag... Kahit anong nilalagay ko sa mukha ko, after kong mag ano, ito palagi. Para malamigan siya. So, ayun na. Maraming salamat.